Every time I pray this one, I tell that one, Lord, give me only four numbers, even one hundred thousand or fifty thousand dirhams.
Samantala, dito sa Pilipinas, kapag nanalo ka sa loto,
Kailangan i-edit.
Uh, we have to protect the identity of the winner. Meron po nagreklamo sa amin one time, we covered the face, eh yung damit naman po ay nakilala. So, uh, nagreklamo siya, sana naman daw po, wag ipakita naman po yung damit.
Today, we introduce you to a Filipina business owner who tapped into her roots to grow a multi-million dollar business.
Simon Cowell.
Ang mga nani niya at mga ano katulong mga Pilipino, kaya palagay ng loob niya sa akin. Pag nakakita silang Pilipino, lagi, kumusta?
Mga ka-proud, today's video episode ay pag-uusapan natin ang ating mga kababayan sa ibang bansa na sinuwerte, nagsikap at guminhawa ang buhay. Sana maging inspirasyon nating lahat.
Hi, I'm Arlene. I'm from Philippines. I living in U A E more than twelve years.
Witnessed the unveiling of the ten million dirham winner, Filipina by the name of Arlene.
Kitang-kita ang ebidensya, may muka, may pangalan, may damit at kulay ng buhok. Yan ay patotoo na ang ating kabayan na si Arlene ay nanalo ng tumataginting na sampung milyong dirham. Pabago-bago ang conversion kaya lampas ten times yan sa Philippine peso, ka-proud. Ito ay ang maswerteng tinanggap kamakailan ng ating kababayan ni si Arlene. Nanalo siya sa Mahzooz Emirates Lotto sa United Arab Emirates. Walang edit-edit yan, ka-proud, at
This is a joke. I tell like this. And then, no, you win. And then after that, I embrace of my husband. And then my husband, they said, immediately, let's go to the church.
Naka-feature pa sa website mismo ng Mahzooz Emirates Lotto ang mga ngiting tagumpay photo ops ng mga previous winners. Samantala, dito sa Pilipinas,
Uh, we have to protect the identity of the winner. Meron po nagreklamo sa amin one time, we covered the face, eh yung damit naman po ay nakilala. So, uh, nagreklamo siya, sana naman daw po, wag ipakita naman po yung damit. So, yan po ang reason niya.
Marami nagtataka, siyempre, especially yung um, mga mananaya, na ang bilis na manalo ngayon sa P C S O, especially na the fact na hindi naman pwedeng sabihin kung sino yung mga nanalo, pwede naman nila itago. Plus, pagdating po dun sa online, sila naman may control ng computer system na yan. So, madali na nilang i-hocus-pocus.
Ano sa tingin mo, ka-proud? Meron nga bang hocus-pocus sa mga nananalo dito sa Lotto sa Pilipinas? Bakit kaya sa ibang bansa proud silang ipakalat ang mga legit na pagkatao ng kanilang mga Lotto winners? Comment mo na nga, ka-proud, baka yung ideya mo ang hinahanap ng P C S O.
Pero si Felix, hindi lang pala driver ng limousine na ito dahil siya na rin ang nagmamay-ari nito.
Usapang diskarte naman tayo. Nakaka-proud ang kwento ni Kabayan Felix, dating konduktor sa Pilipinas, pero ngayon meron na siyang pulutong ng mga luxury vehicles, panghatid sundo ng kanyang mga kliyente. At hindi lang basta-bastang kliyente to mga ka-proud, mga sikat na personalidad lang naman.
Simon Cowell, Jo Koy, Patti Austin at si Captain America, Chris Evans.
Gardening, she says, was the way her mother stayed connected to her native Philippines.
Million dollar business din ang kwento ng isa nating kabayan na certified plantita mga ka-proud. Ano pang hinihintay mo? Bungkalin mo na ang lupa sa labas at baka nasa pagtatanim din ang iyong milyong inaasam-asam, ka-proud.
At twenty-six, she quit her branding job and began building The Sill out of a desk in Chinatown.
Truly, the inspiration for The Sill came from my own personal experience, uh, which was a terrible experience.
At syempre, proud kami sa'yo kabayan dahil kahit nasa ibang bansa, dala pa rin ang kulturang Pinoy, ang pagpapahalaga at pagmamahal sa magulang.
I get from my mother is my work ethic. Is, you know, she came here and was really out of her comfort zone and, and really worked incredibly hard. And
ng dumpsters. So pagtingin namin, marami palang mga gamit na mapakinabangan pa. Kaya na-entice po kami at na-inspire po na pupuntahan yung ibang basurahan din.
Nag-iikot si Aiza sa mga dumpster. Pakay niya, makakuha ng mga pagkain at iba't ibang gamit na pwede pang maiuwi. Dumpster diving ang tawag nila rito.
Ng mga pagkain na nakukuha nila.
Inside. Oh, still good eh. Still cold.
Three times a week nila ito ginagawa at hindi sila umuwi hanggat hindi marami ang mapapakinabangan.
Tayo. Ayan ang prutas. Prutas at saka mga celery kasi yan ang gusto ko, yung ginujuice. Yan ang gusto ko, mga prutas.
Nung kailan ay nag-viral din nga ang mga kababayan nating nagda-dumpster diving o nangangalakal sa basura sa ibang bansa. Nakakabilib din naman ang mga ganitong klaseng diskarte ng mga kababayan natin dito sa ibang bansa. Tapos yung mga pinadadalhan, aba, kumukuyakoy lang, may GCash na.
Gaganda, Beshi. Oh, gaganda oh.
Mula sa shoulder bags at backpack, add to cart na agad sa bike ni Peng ang mga nakukuha niya.
Dito naman sa Paris, France, inspiring story din ang J N A Meat Products. Nagsimula sa pag-deliver sa mga metro station at sa mga bahay-bahay hanggang sa makapagpatayo na nga ng sarili nilang tindahan sa Paris mismo. At hindi lang yan, approved din sa buong Europe ang kanilang bestseller chicharon.
Pampalabok kasi yung misis ko mahilig magluto eh.
Ah, pour moi, je pense que c'est comme les chips comme ça. Oui.
Et vous aimez bien?
Oui, c'est j'aime bien, oui, ça va.
Focus lang kami sa mga delivery by mail. Ipapabox namin yung mga yung mga gusto, yung mga nakatikim na outside Paris, outside Europe. Ano lang, uh, hands-on lang kami sa mga demands nila kasi doon kami mag-start ulit. Uh, Netherlands, Belgium, uh, Spain, Germany, London, gusto nila.
Kamusta po ang ating ano, Philippine branch, J N A Philippines?
Okay lang, nagmamanage yung sister, uh, sister-in-law ko, kapatid na ano, ng asawa.
Ano po yung mga products na meron kayo doon?
Yung mga meat product, tocino, longganisa, Christmas ham, mga mga embutido, mga siomai, malakas yun sa amin sa Pinas. Hindi naman nila
Maraming salamat sa panonood. Naway sana na-inspire tayo sa swerte, diskarte at tagumpay na tinamasa ng ating mga kababayan. Dahil sa bandang huli, tayo mismo ang gagawa ng ating swerte. Tayo mismo ang magdudulot ng ginhawa sa ating buhay. Hanggang sa muli. Ciao!